So guys, paano nga ba mag-generate ng 20 unique affiliates link? So ganito lang siya. Click lang natin to. Then, click natin tong go. So mapupunta tayo sa Discover. So may makikita tayong product. Pili lang tayo dyan. So, eto na lang. Then, click mo tong arrow sa promotion info. Then, click natin to. Add link. Then, balik. Back tayo. Then, punta tayo sa manage. Click natin tong tatlong dot. Then, add product. Add product URL. Then, ipipaste natin yung kinopy nating link kanina. So, up, up, yeah.
Pagpilit. Yawa kong tiyaya ba kay gati ang classmate.
So, add showcase na lang. So, done. Ulit-ulitin nyo lang yung process hanggang sa matapos yung task. Sana nakatulong.